Yun, let's go guys. Samahan nyo na ako sa Baclaran. Bibili tayo ng hipon ngayon sa Seaside Market. At ating lulutuin at mumukbangin mamaya. So gabi na pala tayo nakapunta dyan guys kasi kakagising lang natin. So yun, samahan nyo na ako mamili ng hipon sa Seaside Baclaran. So yun, bago ang lahat guys, bago tayo bumili ng hipon, so linggo kasi, nagsimba muna tayo. Uh, magpasalamat sa mga blessing na binigay sa atin ng Panginoon. So yun, nagsimba tayo sa Baclaran Church. So yun, pray tayo ng konti para mabawasan ang ating mga kasalanan. Daming tao guys sa simbahan. So ayun, nandito na tayo sa Seaside Baclaran. Ayan, sa gustong mamili dyan, mura lang mga seafoods dyan, Seaside Baclaran Market. So tara, pasok tayo sa loob guys.
Te, magkano to?
So ayan. Ayan, ah, nagtanong tayo dyan guys kung magkano yung ano. So may one thousand yung sugpo.
Sugpo.
Yan, one thousand kilo. So binilan natin yung ito, ah, hipong puti. So five hundred ang isang kilo. So yun po yung uh, mumukbangin natin.
four sixty to, te.
Bumili tayo ng isang kilo dyan guys. So yun, yun po yung palengke. So yun, nasa bahay na tayo guys. Nakauwi na tayo. So atin ang hugasan muna at tanggalan ng uh, nguso niya. Yung pinaka nguso niya sa hipon. So ayan. Ngayon, kailangan unang gagawin is pakuluan muna natin para yun, uh, luto na siya. So pakuluan muna natin. Tsaka lagyan, lagyan nyo na rin ng asin guys ha, para may lasa rin yung hipon natin. So okay na siya, na-steam na natin. Sunod natin gagawin is yan, uh, mag-ano tayo ng mantika sa kawali. Mantika. Tapos uh, magigisa na rin tayo ng ano, may naka-prepare na rin yung ano natin guys, yung bawang natin. Ayan. Gigisa lang natin mga lods. Okay, kailan maraming bawang para masarap yung luto natin. Ayan. Hahalo-haloin lang natin mga kaibigan ang ating bawang. So, yun, ang ginagamit pala natin dito is Del Monte uh, chili sauce, uh, hot and spicy. Yan, nabibili po yan sa mga supermarket or sa mga tindahan guys. So, yun po yung ginagawa nating pinaka-sauce ng ating hipon. So, ang luto niyan is chili garlic shrimp. Okay?
So ayan. Ganyan lang guys. Ayan. Tagal matanggal ang ano, kapit na kapit yung sauce eh. So tinaktak pa natin dyan. Yan. Tapos hahalo-haluin nyo lang. Yan. Tapos lagay na natin yung uh, hipon natin guys. So ayan ang hipon natin na in-steam. Hahalo na lang natin. So ganun lang kasimple yung luto ng hipon, chili garlic. Napakasarap siya guys. Sulit na sulit at uh, ano talaga yung ano natin. Kumbaga yung sulit yung pagpunta natin sa Baclaran para bumili lang ng hipon. So yan, mumukbangin natin yan mamaya. So yun, ganyan lang guys. Uh, sana na may natutunan kayo sa ginawa kong luto. So ayan na siya. Pulang-pula na guys, ang sarap. Tsaka ang lalaki ng mga ano, hipon puti. So yan. Luto na. So yan, lilipat na natin sa lagayan. So grabe yung sauce pa lang oh. Ang lapot. Sauce pa lang guys, pwede nang ibahog sa kanin. Sobrang sarap. Sauce pa lang ulam na. So yan, tingnan nyo guys. Pulang-pula, grabe yung sarap ng hipon. Taba pa guys, yung ulo niya ang taba. Grabe aligi, may mga aligi. So yan, sinuzoom natin dyan. Sarap. Sana natatakam kayo sa niluto kung ano guys ha, hipon. Kasi grabe talaga, dami ko nakain kanin dyan. Tsaka tinadtada natin ng bawang yan para masarap talaga yung luto natin. So ngayon, magmumukbang na tayo. So yun, tingnan, panoorin nyo lang guys. Let's go! So yun. Sarap. Mm.
Sauce pa lang guys, panalo na.